Totoo nga ba yung mga kumakalat na video patungkol sa mga tao na bigla na lang nawala na nakuhanan sa CCTV? Nangyari na nga ba yung rapture? Yan yung ating aalamin sa video na ito. Hindi natin maitatanggi na yung rapture, malapit na itong maganap. Malapit nang bumalik yung ating Panginoong Hesukristo. Ngayon, hindi natin maiiwasan na isipin na anytime sa panahon natin ngayon, pwede nang mag-rapture. Dahil nga sa mga nangyayari sa paligid natin, napakarami ng mga tanda. Sa mga hindi pa nakakaalam, pag sinabing rapture, ito yung biglang pagkawala ng mga tao dito sa ating mundo. So yung mga taong nananampalataya sa ating Panginoong Hesukristo, bigla-bigla na lang itong mawawala. Ganun kabilis. At syempre, kasabay nun, yung pagbuhay sa mga patay at yung pagbabago sa ating mga katawan. Magiging katawang panglangit na tayo once na nag-rapture. Ito yung sinasabi sa 1 Corinthians chapter 15 verse 52. Sa isang sandali, sa isang kisap mata, kasabay ng huling pag-ihip ng trompeta. Sapagkat sa pagtunog ng trompeta, ang mga patay ay muling bubuhayin at di na muling mamamatay. Babaguhin tayong lahat. Ito rin yung sinasabi sa 1 Thessalonians chapter 4 verse 17. Pagkatapos, tayo ng mga buhay pa at natitira ay titipunin sa alapaap kasama ng mga binuhay upang salubungin ng Panginoon sa himpapawid. Sa gayon, makakapiling natin siya magpakailanman. Ang rapture, ito ay biblical. Malinaw sa binasa natin, ito ay mangyayari. Hindi lang ito basta doktrina. So ibig sabihin, i-expect natin na anytime pwede mangyari itong sinasabi ni Apostol Pablo na yung mga tao sa isang kisap mata, bigla na lang mawawala. At after nun, yung mga mananampalataya, sasalubungin yung ating Panginoong Hesukristo doon sa alapaap. So mangyayari po yan mga kapatid. Yan yung propesiya na sinasabi ng Biblia. Ngayon, wala lang nakakaalam kung kailan mangyayari to. Tanging yung Diyos lang natin. May ilang mga tao na nagpredict na sinabi nila magra-rapture na raw. Last time nga tinalakay natin, marami nagpredict na ngayong taon daw, ngayong month ng September, ay magra-rapture. Pero nakita naman natin mga kapatid na walang rapture na nangyari. Kasi nga, totoo naman na wala talagang nakakaalam kung kailan babalik yung ating Panginoong Hesukristo. Ngayon mga kapatid, may ilan naman nagsasabi na naganap na raw yung rapture at yung patunay daw dyan, nakuhanan sa CCTV camera yung mga bigla na lang nawala ng mga tao. So ngayon tingnan natin yung sinasabi ng mga tao na patunay daw na nag-rapture na sa pamamagitan ng mga CCTV footage na ito.
Crash team, report immediately for a code 3 at ICU West. All members of crash team, report immediately for a code 3 at ICU West. Report immediately for a code 3 at ICU West. Members of crash team, report immediately for a code 3 at ICU West.
Forward, please. Facing forward. Thank you. That's what I like. Whoa. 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 Everybody hang on. Whoa. Is everybody okay? Kids. Kids.
So sa mga footage na yan na nakita natin, kitang-kita na yung mga tao bigla na lang nawala. So ngayon, dahil nga yan ay nakuhanan doon sa CCTV, sinasabi tuloy ng mga tao na yan ay totoo. Kasi nga yung mga CCTV, hindi naman daw yan magsisinungaling. Kitang-kita naman natin na nakuhanan daw ng CCTV yung pangyayari na yon, na yung mga tao bigla na lang nawala sa iba't ibang lugar. Kaya sinasabi tuloy ng ilang mga tao, nangyari na raw yung rapture. Ngayon mga kapatid, ano nga ba yung masasabi natin dito sa mga kumakalat na video na ito? Na sinasabi nga nila, nag-rapture na raw sa pamamagitan ng mga CCTV footage na nakita natin. Ngayon mga kapatid, ang masasabi ko lang dyan, hindi po yan totoo. Walang katotohanan sa mga nangyari na yan. So bakit? Talakayin natin isa-isa. Una mga kapatid, makikita natin dito na hindi pa talaga nagra-rapture. Kasi kung nag-rapture na, bakit naiwan pa tayo dito? Sabi nga natin, yung mga mananampalataya ng Panginoong Kristo, once na nag-rapture, bigla na lang yan mawawala. So ngayon, kung ikaw ay tunay na mananampalataya ng Panginoong Kristo at alam mo na ligtas ka na, ang tanong, bakit nandito ka pa sa mundo na ito? Kasi kung tunay na ligtas ka, dapat wala ka na kung talagang nag-rapture na. At bukod dyan, once na nag-rapture, kakalat yung balita na yan sa buong mundo. Bagamat hindi pa totally magpapakita yung ating Panginoong Kristo sa rapture, magugulat kasi yung mga tao na milyong-milyong mga tao yung bigla na lang mawawala. Ngayon mga kapatid, wala naman tayong mga nababalitaan sa mga balita patungkol sa mga milyong-milyong nawalang tao. At kapag nangyari rin kasi yung rapture, ang mangyayari niyan, magkakaroon ng maraming aksidente, magkakagulo. Kasi nga yung mga tao, magpapanik sila. Maraming mga nawalang tao, lalo na nga yung mga bata. Hindi nila alam kung ano yung nangyari. So ibig sabihin, magkakagulo-gulo talaga. Pero mga kapatid, wala tayong nakitang ganun. So ibig sabihin, Wala pang rapture. Pangalawa, makikita rin natin dito, yung video, kung papansinin nyo, ito ay edited lamang. Bagamat makikita natin napakaganda ng pagkakagawa o pag-e-edit dito na parang totoo, pero kung ikaw ay isang editor, makikita mo agad na ito ay edited lamang. Kasi mga kapatid, kung papansinin nyo, yung pagkawala ng mga tao, bigla siyang nag-fade. Yung halimbawa na lang yung pagkawala ng mga bata na yun na nasa bus, doon natin makikita na may konting effect doon na pag-fade ng mga bata. So hindi po ganun yun. Effect po yun sa mga editing software na ginagamit sa pang-edit. So yung pagkawala ng tao, ang sabi sa isang kisap mata, ibig sabihin bigla yan mawawala. Wala yung effect na makikita natin tulad nga doon sa napanood natin, kapag binagalan mo yung video, merong effect na parang nagfe-fade sila. So hindi po ganun yun. At pangatlo mga kapatid, itong video na ito na napanood natin na sinasabi nga nila patunay na naganap na yung rapture, ito po ay isang project lamang na pinangungunahan ni David Jeremiah. So yung mga video na yan na sinasabi nga nila nakuha na ng CCTV footage, yan po ay nakuha sa isang website na davidjeremiah.org. So ibig sabihin mga kapatid, yung mga video na yan, pinag-compile-compile lamang nila yan para i-promote or para sabihin yung patungkol sa rapture. At bukod doon, para i-promote din yung libro na patungkol nga doon sa rapture. So dahil in-upload nga ito sa kanilang mga website, ang nangyari, kumalat yung iba't ibang mga video na yan sa iba't ibang mga social media. Kaya sinabi tuloy ng ilan na totoo yung pangyayari na yon kasi nga nakuhanan daw sa CCTV. Pero mga kapatid, ito po ay walang katotohanan. So dapat hindi tayo mag-alala o kaya man matakot na nangyari na yung rapture. Kasi nga mga kapatid, itong mga video na ito, ito ay gawa-gawa lamang. Walang katotohanan patungkol dito. So ginawa lamang ito ng isang religious organization para balaan yung mga tao at sabihan yung mga tao patungkol sa rapture. Yun lamang yung pinaka-goal nila, hindi para manakot o kaya man dayain yung mga tao. Kasi mga kapatid, totoo naman na malapit nang mag-rapture at marami pa rin mga tao ang hindi alam yung patungkol dito. Kaya ang ginagawa nila, pinopromote nila yung mga ganyang klaseng video para maging aware nga yung mga tao patungkol sa rapture. Which is maganda naman yung ginagawa nila. Kasi nga mga kapatid, biblical naman talaga yung rapture at dapat malaman ito ng mga tao sa social media. So malinaw mga kapatid na yung mga CCTV footage na yun na sinasabi nga nila rapture, yun po ay walang katotohanan. Yun po ay edited lamang at the same time, yun ay isang proyekto lamang ng isang organization. Pero mga kapatid, sasabihin ko na rin sa inyo, bagamat walang katotohanan yung mga video na yan, pero malapit na mangyari yung patungkol dyan. Kasi mga kapatid, yung video na yan, maaaring hindi man ganyan-ganyan yung mangyayari, pero malapit dyan. Pinapakita dyan na yung mga tao bigla na lang mawawala. Which is ganyan naman talaga yung mangyayari pagdating ng rapture. May maiiwan at merong bigla na lang mawawala. Sa iba't ibang lugar po yan. So yung mga pinapakita nila mga promotional video na yon patungkol sa rapture, yun po ay malapit sa realidad. Ibig sabihin, ganun yung mangyayari. Kaya yung mga video na yan, pinapaalalahan na lang tayo na talagang malapit nang bumalik yung ating Panginoong Kristo. At dapat sa pamamagitan din ng video na yan, ipakalat din natin sa mga tao yung patungkol sa rapture, sa mga hindi pa nakakaalam. Kasi mga kapatid, kapag wala silang alam patungkol sa rapture, kapag bigla na lang nag-rapture, mag-iisip sila ng iba't ibang mga teorya patungkol sa mga tao na bigla na lang nawala. Yung iba isipin nila, yung mga nawalang tao, kinuha ito ng mga alien, which is hindi naman totoo yun.
Ang di nila alam, ang kumuha sa mga mananampalataya ay walang iba kundi yung ating Panginoong Kristo. Kaya dapat ipaalam natin to sa mga taong hindi pa nakakakilala sa ating Panginoong Kristo at sa mga taong hindi pa nakakaalam ng patungkol sa rapture. Nang sa ganon, malaman nila yung katotohanan. At hindi lang yon, masama sila sa rapture at magkaroon din sila ng kaligtasan. Yun po yung goal natin sa mundo na ito habang hinihintay natin yung ating Panginoong Kristo. So yun lamang mga kapatid ang gusto kong ibahagi sa inyo. Sana may natutunan kayo sa ating tinalakay ngayon. Hanggang sa muli magkita-kita tayo. Salamat sa inyong panonood. Pagpalain kayo ng Diyos. Ingat kayo palagi.